Julius Babao.
Chito.
Hello, Yuli.
Chito, nabalitaan ko
Oo.
wala na si Coritha.
Oo nga.
Anong, anong,
Nakakalungkot nga eh. Eh, walang, walang magagawa.
anong,
Eh, yun ang hinihingi ng pagkakataon.
oo, anong oras nangyari ito?
Mabuti na rin. Anong oras?
Oo.
seventy.
seven fifty?
Oo.
Hmm. Eh, kasi mas mabuti na nga yun.
seven fifty.
Kaysa nakita namin na nahihirapan siya.
Oo. Okay ka lang bang mag, ano, magsalita? Okay lang?
Ah?
Okay na ba daw?
Oo, pwede naman.
We, oh, oo, ini-speakerphone ko, nire-record ko eh.
Naka-speakerphone ako.
Para din na marinig ng mga tagahanga niya kung uh, ano nangyari. Ano yung, ano yung mga ano, kamusta yung mga huling sandali niya?
Eh, ilang araw namin siyang binabantayan. Uh, hanggang sa...
Lagnat.
Hanggang sa, ano na, uh, humina na siya ng humina. Eh, ayoko, ayoko namang tagal pa dahil nga lalo lang siyang nahirapan.
Oo.
Oo. Ilang araw, ilang araw ko siyang binabantayan dito sa bahay.
Oo.
Kaya, yun, sabi ko,
Humi, humihina na yung katawan niya.
uh, mabuti na yung ganito kaysa makita kong nahihirapan siya. Sabi ko, kuhanin na.
Oo.
Kaysa, mm, eh, sobrang hirap na eh.
So,
Iba na yung ano niya eh.
oo, oo.
Payat-payat. Iba, iba na, iba na yung ano niya. Eh, ayoko naman pa, uh, tagalin pa dahil nga lalong mahirapan.
Oo, oo.
Mm.
So, ano nangyari?
Kaya, nag-decide na ako na ano, you know, kung ano na lang yung abutin niya, nag-decide ko na kung hanggang saan abutin niya, yun na lang, gano'n na lang.
Oo. Oo. So,
Tinawagan ko nga sila, galing pa nga dito sila Bing eh.
oo nga eh. Oo.
Hmm.
So, na, ano na, nawalan na lang siya ng ano, tumigil na lang siya sa paghinga.
Eh, sabi ko talagang,
Ganon na nangyari.
oo, yun, tumigil na siya kanina. Kanina, lumalaban siya, Julius, hanggang kanina.
Oo. Alam mo naman yun, talagang ano eh, gusto niya pang mabuhay. Gusto niya pang gumaling.
Oo nga.
Oo, kaya
Ano talagang, ano eh, nakikita ko, nahihirap na hirap na siya eh. Kaya nag-decide na ako na, ano,
Talagang tumulong na
hina- hinayaan niyo na lang na ano, na magpaalam siya.
uh, ano, oo, yung ganun. Hindi ko na kaya, hindi ko na kaya tiisin eh.
Oo.
Hmm. Anong plano nyo, Chito, sa kanya? Ah, lilibing ba siya o, o i-cremate?
I-cremate na lang.
I-cremate.
Oh, kinuha na siya ng barangay ngayon.
Ah, kinuha na ng barangay. Da- dadalhin sa punerarya.
Oo, kinuha na ng barangay. Mm.
Oh. May, may plano ba kayo sa ngayon? Ala, malinaw na ba kung ano ang burol, kung saan gagawin? Kung meron man?
Ah, uh, ito si...
Sir Julius, ako yung kapatid ni Tito.
Ah, opo, doktora. Opo.
Oo. O, ano ang ano kasi namin, ulit, ang ano ang inano ko sa kasi sa kuya ko is ah uh, ikikremate, ah, kasi gusto niya ikikremate dahil nga ayaw niya makita ng ibang tao kung ano yung naging itsura ni Coritha.
Ano po ang plano ninyo? ninyo? Opo.
Ah, so ang ano, ah uh, ikikremate, diretso cremate, kinuha na siya ng barangay ngayon, dadalhin doon sa punerarya. Tapos, ah, pero, hindi po po ibububol.
Mm.
Ah, sabi namin, magpahinga muna ang kuya ko kasi pagod na pagod na siya.
Oo.
So, baka, tapos kailangan din niya kasi magpa-check up sa Manila.
Oo. Oo.
So, ang ano, ah, next week, tinanong ko siya kung papayag siya na kahit one day, one night viewing lang, eh gusto ng kuya ko dito na lang sa Tagaytay.
Mm. Tama, tama.
So plano namin, magsa-set up na lang dito sa Tagaytay for viewing kung sino man ang gustong pumunta, siguro next week, Saturday and Sunday.
Oo. Next week. Mm. Oo, i-announce na lang natin, no, kung uh, saan ang address at kung uh, anong oras uh, pwede pumunta yung mga tao at hanggang kailan.
Uh-uh.
Oo.
Oo, di, ano mo na, ay, ko-coordinate pa kasi namin sa barangay kung paano yung setup, ng, ay sa barangay, sa funeraria, kung paano yung sa setup ng ano, dito, paano sa setup yung urn niya or pag-aayos na ayusin.
Oo. Oo. Oo.
Pero ang ano na nga namin, Saturday, Sunday, para kung sino yung gusto pumunta, ma-schedule na nila sa Saturday next week, yung kung gusto nilang pumunta dito.
Mm. Mm. Oo. Oo.
Hindi na rin naman namin gustong patagalin, kaya pumayag naman ng kuya ko na one day, one night, para lang nga doon sa gustong mga ano, para naman hindi namin, hindi na, hindi niya pinagkait si Coritha kung sino man ang gustong pumunta.
Mm. Mm. Oo. Tama, tama, tama. Um, ah,
Yun ang ano, yun ang, yun ang, for now, yun ang ano namin, yun ang mag-step ko.
opo, sige po. I- i- ano na lang natin, abangan na lang natin yung ibang mga detalye kapag uh, medyo naayos na po ang lahat. Uh, Doc, pwede ba natin ipasa sandali yung telepono kay Chito?
Yun na.
Uh, Chito?
Ay, ay.
Chito, baka gusto mong ah, ano, magbigay ng ah, mensahe sa mga tagahanga ni Coritha at mga taong ah, ah, nagdasal at ah, nag-hope na gumaling pa siya. Pero sadly nga, hindi talaga ito yung kanyang kapalaran. Ano ang gusto mong sabihin sa mga taong ah, nagdasal at tumulong sa inyo?
Uh, nakikiramay ako, nag, nagpapasalamat ako ng marami sa mga taong nakikiramay sa amin.
Nagdasal.
Nagdasal para kay Coritha.
Nagkabulo.
Uh, sa lahat-lahat ng nagdasal, nag-donate sa Kabuloy para kay Coritha.
Hmm.
Salamat din sa iyo, Julius. Hindi, hindi, hindi mo kami pinabayaan kahit hanggang sa uli.
Hmm. Ang aming pakikiramay sa iyo, Chito, ah, alam kong ah, gagabayan ka ni Coritha, nasaan man siya naroon ngayon. Um, kung ano man ang iyong ah, pinagdaraanan o magiging ah, mga hamon sa buhay, hindi ka niya pababayaan. Nandyan lang siya para gabayan ka rin. Chito, condolence sa iyo ha.
Maraming maraming salamat, Julius.
Ang aming pakikiramay sa iyo at ah, sa iyong pamilya.
Lahat. Uh, maraming maraming salamat sa lahat, Julius.
Salamat. Salamat, Chito.